Hello again mga kamarites. Kahapon nag-video ako dito. Holiday kasi ngayon eh. Ngayon, papakita ko sa inyo mag-holiday dito. Katulad ngayon, bawal mag-drive na kahit anong driving mo. Sasakyan, gano'n, bawal. Kaya pakita ko sa inyo, tingnan nyo. Wala kayong makikita ang mga sasakyan na dumadaan. Pakita ko sa inyo. Pumunta ako sa rooftop eh. Mas maganda sa rooftop para ano, makita nyo. Makita nyo na wala kang makita kahit isang sasakyan na magdadrive. Kahit punta ka dyan sa highway, mahiga o ano, wala kang makita. Kaya tingnan nyo. Pakita ko sa'yo. Ayan o. Ayan, bike lang makikita mo yan. O, di ba? O, walang sasakyan. Nung nag-video ako, madami sasakyan dito. Pero ngayon, wala. Tingnan nyo. O, wala, di ba? Wala kahit isa. O, yan ang stoplight. Tingnan nyo. Walang sasakyan dumadaan. Kasi holiday dito eh. O, kita nyo? Wala. Kung gaano ko sila, gaano dito. Inaano yung sinusunod yung batas. Oh, di ba? Wala kahit isa. Wala kang makikita kahit isa. Oh, tingnan nyo doon. Wala, wala. Oh, di ba? Malinis ang daan. Walang sasakyan. Oh, di ba? Tapos nung ano ako dito, dami sasakyan. Pero ngayon, tingnan mo, kahit isa talaga wala. Malinis. Kahit mahiga ka na dyan sa daan, wala ka makikita. Oh, di ba? Oh, linis. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Dito kasi sinusunod nilang batas. Hindi katulad sa atin sa Pinas. Nako. O, tingnan nyo. Tapos ngayon, dyan, andyan ang mga sasakyan. Ano na lang, nakaparada. O, tingnan mo mga bata. O, scooter. Kasi walang dumadaan na ano, sasakyan. Pwede ka na mag-scooter mga bata dyan. Yan. Kasi lahat ng kalalakihan, andun na lahat sa sinagog nagdadasal. Alam nyo dito, mas masipag ang mga lalaki nagdadasal kaysa sa babae. Oh, yan. Tingnan nyo. Yan ang sinagog nila. Oh, yan. Ang church nila. Parang bahay din. Oh, yan, ganyan. Oh. Nag-i-scooter mga bata kasi walang sasakyan dumadaan. Okay lang. Oh, di ba? Ngayon, punta tayo magpulot ng basura. <laughs> Walang basura. Ayan, tingnan nyo, nandito lahat ang masasakyan. Nakaparada. Pag holiday, walang sasakyan dito. Ngayon, ay, pag walang holiday, wala sasakyan dito. Pero ngayon holiday, nakaparada na lahat masakyan dito. Oh, puro sasakyan. Mamulot na tayo ng kwan. Basura. Saan tayo magpulot? Minsan dito, ang dami mapupulot dito ah. Pero ngayon wala. Wala pa nagbasura pa si holiday eh. Bago ang lahat, guys, paki-subscribe naman sa akin. Subscribe naman kayo dyan, guys, para updated kayo palagi sa mga videos ko. Oh, si Lolo. Galing sa sinagog si Lolo. Ang sisipag talaga lalaki dito magdasal kaysa sa babae. Ang babae nasa bahay lang. Pero ang lalaki nasa sinagog, nagdadasal. No? Sisipag nila. Sige guys. Thank you ulit guys, mga kamarites. Mamaya magmamarites ako mamaya. Katapos magmulot ako ng basura baka sakali doon sa kabilang bangir. <laughs>